Hi friends! Welcome back to my mini vlog! Wow! <laughs> Ayan, so for today's video, gusto ko lang i-share sa inyo yung binili kong gamit para sa sarili ko last week din. So yung una, bumili ako nito sa Gladking. Ayan. Sa SM Bicutan kasi doon na lang yung alam ko na merong branch ng Gladking. Okay? So una pala, bumili ako ng headband kasi parang gusto ko to, yung parang pag magme-makeup ka, eh, meron kang ganere. Oh, diba? Oh. Oh. Alam mo. Wow! Kinaganda ko yan. <laughs> Char. Ayan. Tapos ito pala yung plancha, flat irons para sa buhok. Ano. Kasi yung luma kong pang diretso, plancha ng hair ay nasira na siya. And mga tingin ko, mga 2019 ko siya nabili. So, na-serve na niya ako ng 6 years. And dati, ang bili ko doon ay parang 950. Parang sa Divisoria Mall ko pa yata yun nabili. Kasi sa Divisoria Mall, meron din doon Gladking na branch or stall na store, okay? So, ito pala yung napili ko. Ayan. At ito po ay meron siya dito mga buttons. Andito yung on and off niya. Tapos meron dito yung minus and plus. Ang pinakamainit naman niya ay 230 degrees. Oh, saan ka dyan? Pasong-paso yung buhok mo dyan. Ayan. Sabi din pala nung Gladking ay pwede silang mag-ayos ng mga sira mo ng nabili na gamit, like yung, ganito nga, yung flat iron na binili ko sa kanila. Dati pwede ko daw yun ipaayos at possible daw na gumastos ako ng 200 to 300 pesos. Yeah. Actually, gusto ko yung ganito, yung may mainit siya. No, yung may plus and minus para nalalaman mo kung gano'n nakainit yung ginagamit mo at nilalagay mo syempre sa buhok mo. Okay, kasi ayoko yung pag sinaksak mo, eh bigla na lang siyang iinit. No, kasi yun lang, parang siguro pinaka-standard lang na init. Pero hindi mo marireach yung sobrang init. Hindi mo rin marireach yung pinaka-flat na po pwede niyang gawin sa buhok mo pag pinalansya mo na. Okay, so ito yung isa. Okay. Tapos, yung pangalawa naman na nabili ko sa self ko is itong bag na to. Oh, ito po ay high-end Mumu nylon bag. Tama ba? Oh, parang ganyan. Oh, pero parang sikat to sa ano, sa TikTok at saka sa Shopee ngayon, no? So, itong bag na to, isa sa mga bagay na nagustuhan ko dito sa bag na to ay dahil meron siyang kasamang payong. Ay, Este, meron kasi siyang ano, pocket sa likod, no? Safe na safe yung cellphone mo dito o kaya yung ATM mo or yung wallet mo na maliit na alam mo na yung mga importante na hindi mo malagay dito. So, dalawa lang yung pocket niya. Ito yung pinaka malaking pockets. Ayan. Sa loob niyan, meron pa yung parang net. Ayan. Yun, oh. Net. Ganon din yung isa sa kabila. Pero dalawa naman to. Ayan, pwede ka siguro maglagay dyan ng cards. Pwede ka maglagay dyan ng papel, receipt na kailangan mo. Tapos yan. So, ganito siya kalaki. So, para sa akin ay sobrang ganda niya. So, pwede mo siyang gawing sling bag. <laughs> Hindi sling bag. Basta pwede mo siyang isukbit sa katawan mo ng ganito. Ganyan. Pwede mo pang babaan kung gusto mo. Yan. At pwede mo naman siyang ilagay sa bewang mo. Pwede rin palang pang jogging ito, no? Pwede rin pang pasada. Kung ano gusto mo. <laughs> Ayan. So, ito po ay 183 pesos. Sa Shopee ko siya nabili. Tapos ito naman po, kung bibili kayo or balak ninyo bumili sa Gladking, ito po 980 pesos na siya. Oo. So, ito naman ay 100 pesos flat. Yan. Okay, naganda ko yan, di ba? <laughs> So, yun lamang po for today's video. Ingat po kayo.